Pindutan moto, ayan, sa tulungan natin sa kanya pagbablog para dumami ang kanyang follower. Taga rito lang sa amin ito, kamag-anak. Si Galang ang apelyido mo, di ba?
Opo, opo.
Yan, anong tunay mo pangalan?
Jonathan po.
Jonathan, ang page mo is Pindutan Moto.
Pindutan moto.
Yan. Dapat haluan mo ng Tagalog para <laughs> naintindihan ng iba. Hindi lang yung...
Kukuha ko po rin kaya, Kapampangan din.
Eh, oo, Kapampangan Tagalog.
Oo. Ngayon po, papagtagalugan na ako po.
Oh, ayan. Sabi ko sa'yo, magtagalog tayo.
May tinatanong po sila kung nagkikita pa kayo niya, no?
Nina.
Ba, pang W Bush.
Ah, buhat nung nagsumahod siya, hindi na nagpakita dito. <laughs> Medyo kamag-anak, pero dahil matagal kami nagkasama rito at dahil marami dito, masaya kami.
Pero tito nyo pa, oh. Ah.
At lagi kami masaya, at saka magkaibigan.
Opo, may bash ko pa po.
Yung bus, oo, hindi, sinasasabi nila yun, pero hindi ko binabasa yung mga gano'n na komento.
Opo, ko kanya.
Pero si W Boss, mabait na tao yan, wala kang masabi dyan. Napakabait lang niya. May konting pagkakamali lang siguro na nahiya siya na nagpunta rito dahil yung mga bata ko, yan, mga yan. Kahit na kasama niya yan araw-araw, kahit na nung sumahod siya, hindi ko naman hinihingi sa kanya na kahit nabigyan lang ng tag-isang kasigarilyo.
Opo, opo.
Ang problema niya, siya lang biglang biglang nawala.
Bigla po, ay, nawala, bigla. Ay, hindi na po nagpapakita siya.
Hindi na nagpapakita rito. Hindi ko rin alam, pero ako namimiss ko siya dahil yung itsura niya napakapogi, di ba? Ayan na. <laughs> Natawa si Boyet ka. Yan, salamat.
Ayun pa rin.
Yun, buti natanungan mo ako.
Opo.
Ano.
Ang dami po nagtatanong sa mga.
Ay, yan, okay lang kami ni W Boss ko, mga idol. Yan, Chewy.
Welcome pa rin po dito.
Ay, welcome na welcome. Walang ano, walang, siya lang ang, siya lang, hindi ko, siguro nahiya.
Siya lang po ang lumalayo. <laughs> Oo. <laughs> Ito pa.
Nahiya lang. Kasi yan, mahiyain po kasi yun eh. Tignan niyo naman ang itsura niya. Talagang sa itsura niya, mahiyain siya. Mga idol. Good morning, good morning.